Ba, mas maganda ba yung mas matigas o maganda ba yung malambot? Kapag matigas ang gulong natin, ito yung mga pros. Kapag malambot, usually kasi yung malambot ginagamit yan for
Ano yung pasak? Anong boss?
Opo. Magkano po? 150. Para sa isang maliit na butas. Ang aga-aga. May problema tayo. So dito ngayon ako sa ano, sa may vulcanizing shop. Pansin ko kasi may tusok yung gulong ko. Maliit siya pero ang pagkakaano niya, tusok niya, dalawa. Dalawang magkahiwalay na parang ganun. So, napapansin ko lang, nung matigas yung hangin ng itong gulong na to, never to natusukan o ano, ano pa ako, naka 5 beses na pa Bicol, rough road pa yun, tsaka yung kalsada talagang, nung nilambutan ko, tingnan mo tuloy, pansin nyo ba yun? Parang prone sa mga tusok-tusok ang gulong. Ngayon, ang singil sa akin, 150. Alam na yan ng mga ano, vulcanizing. Kapag motor mo medyo maganda-ganda, tapos yung postura mo parang manager, siyempre singilan yan. Pero sige, pagbigyan na lang natin. Wala eh, kesa naman sa lumayo pa tayo. Lumayo pa tayo eh, makabala lang tayo. Ano. Ang dalawang alambre. Malas, malas. Dalawang magkatabi ano sir? Dalawang magkatabi. <laughs>
Para preno nga ako dun, boss. Sa likod. Okay na, boss, bitawan ko. Check pa natin, baka meron pa eh, no? Check natin. Walang sealant ko sa loob.
Wala sir, ayoko magpalagay.
Masira yung nakakasira din kasi ang pito eh.
Oo.
Palpak ang gulong mo eh, no?
Tsaka nakakabara ng pito yung sealant. Kasi yung isa kong motor na may parehas may sealant, parehas din may bara yung pito.
Nadaan. Okay na, boss.
Okay na po. Ito po.
Lagyan na, boss. Yung takip mo. Wala nang lock yung takip mo na to. Lalagyan ko ng lock eh.
Ah, wala, di ko na nilagyan para mabilisan yung ano ko pag nagpapahangin. Okay na, salamat ah. Alright, satisfied customer. <laughs> Although, nagreklamo ko sa unang sinabi ko, 150, pero sulit naman. Alright. Hindi naman ako pagka ganun mga pag satisfied customer ka talaga. <sighs> No need na magreklamo sa serbisyo. Okay naman, chinek niya. Friendly naman si kuya.
Anong kailangan kong gawin? Sumpa ko sa sarili, hinding, hindi na.
Yan, di ka na naiya sa ginawa mong iyan. Biro mo. Nationwide napapanood ka, ganyan.
Ngunit ito na naman ako.
Muntik pang. Muntik pa ako, putang ina na may bato. Anyway, satisfied naman ako. Mabait si kuya, tsaka dinouble check yung gulong. Ay, nako. Pasok na tayo. Late na ata tayo. <laughs> Ba't kaya ganun, no? Kailangan dapat talaga laging matigas. Para long life. <laughs> Pag malambot, wala. Kawawa yung buhay. <laughs> Alright, so explain ko na lang din sa inyo itong knowledgeable o share ko na lang din yung experience ko din kung ano ba talaga ang nararapat sa gulong. Ako anong sharing ko yung experience ko kung ano ba, mas maganda ba yung mas matigas o maganda ba yung malambot. Pero meron kasi mga pros tsaka cons. Okay, so sasabihin ko na yung pros ng matigas na gulong. Okay. Unang-una, pag nalubak ka ng mga biglaang lubak, iwas basag ng mags, iwas sira ng mga bearings mo. Alright, pero nakadepende pa rin yun sa shock mo. Okay, kasi may mga iba kasing may iba kasing shock na stock pero alright, so may iba kasing mga shock na matigas lang yung stock. So syempre, and nakadepende pa rin yon sa bigat ng rider, okay? Kapag matigas ang gulong, okay, explain ko lang, bababa muna ako. Okay, kapag matigas ang gulong natin, ito yung mga pros. Pag matigas ang gulong natin, ano, for me, experience ko ta, pag matigas ang gulong, hindi siya prone sa mga tusok-tusok o yung pako or something. Kasi, yun ang na-experience o naranasan ko eh. Kasi nangyari na kasi sa akin na pag matigas ang gulong, never akong natusukan ng mga kung ano-ano. Pero nung one time na pinalambutan ko, ayun, napaka-prone niya na sa mga tusok, mga batong maliliit, pako, kahit kung ano pang mga sharp nail na makikita natin sa kalsada. Yun yung experience ko. Kapag malambot, usually kasi yung malambot ginagamit yun for truck. Ito kasi nakapag-truck na ako. May mga recommended kasi na mga hangin sa gulong kapag ipang-truck day mo yung motor mo. More or less 60% dapat yung hangin ng gulong mo. Magpang-truck kasi yung malambot yung gulong. Pros dun sa malambot ang gulong pang truck, makapit siya, mas malapat siya sa kalsada. Kasi syempre sa makinis ang kalsada, hindi siya ganun ka rough road, walang kung ano-ano mga sharp nail, okay? Yun ang kinagandahan pag malambot, pang track day siya or pang racing sa track day. Kasi mas malapat, the more na umiinit yung gulong, mas makapit yung gulong sa aspalto ng truck. So ang cons naman nun, pag malambot ang gulong, yun nga, for me, lapitin siya ng mga sharp nail or tusok sa kalsada. And syempre, hindi naman maganda kapag malambot yung gulong mo na nasa street road ka or city road ka lang o city running road ka lang. Especially dito sa syudad natin, mas maraming lubak-lubak, lalo yung mga kalsadang ginagawa, di ba? Eh, paano kung tamang takbo ka lang tapos bigla ang maano ka, bigla kang malubak? Ayun, expect mo na yun. <laughs> Check mo na yung ano, gulong mo, baka may basag yung mags mo or something, nabasa ka na ng bearing sa hubs. Una kasing na ano, natatamaan dyan yung front natin eh, front mags. Ang cons naman kapag malambot sa likod, bagal yung takbo niya. Kapag matigas naman yung gulong, mas magaan, tsaka mas madali siyang, kapag alam mo yun, speeding. Mas ko na yung experience ko yun ah. Hindi ako ganun ka, hindi ako professional sa lahat ng ano, pero sinishare ko lang yung pinaka-experience ko talaga sa motor kasi wala nang masama, subukan nyo. Subukan nyo kapag matigas yung gulong, kapag city ride lang kayo, pang trabaho, bahay trabaho, bahay trabaho. Tigasan nyo yung gulong, or especially kung babiyahe kayo ng malayo, saktong tigas, huwag nyo masyadong sobrang tigas, baka pumutok kasi yung gulong nyo. Magaan siya, mas makakatipid ka sa gas. Disadvantage lang nun, tigas yung gulong, matagtag, wala, eh, kawawa ka talaga. Sakit sa likod, malaki, masakit sa puwet, masakit sa katawan. <laughs> Siyempre naman, baka masusunod ko anong gusto nyong gulong. Okay, so share ko lang din kung ano yun. Kung nakasanayan nyo na laging malambot yung gulong nyo, well, nasa inyo yun. Eh, pero kung naniniwala kayo sa akin na yung gulong matigas, mas okay. Kung pang city ride lang din naman, good start dyan. Okay? After the SlideSafe, ingat po tayo lagi sa daan and babush.
Like shit.